Hi guys. Nagagulong sa pagpahito sa manok. Ang among madam kaya nag-craving na. Turos kasi siya, buntis kasi siya, kaya nag-craving siya kasi ng manok.
Isda nga yun.
Ay, ginawa ko! Mga misis na gisuan. Sure na nasa na kami dito. So, let's go. Let's find this yung manok. Sana makakita kami. Guys, we're here. We are about to enter Hinaguan. Ginoo ko ang suba. Ang kaligo ang tatana kay. May siya suba guys, may siya baha. Look at this. Ako ang suba. Ah! Welcome to Baha River. <laughs> This is not Hinaguan River, but the Baha River. <laughs> Ang lakas ng agos.
Ha?
Yes. Gabi pa man ako pat. Spaghetti dahil
Wala man ilan.
Pero tambak.
Ah, kinsa na nakaputi?
Sa meron ilag sa kuwan.
Wa man ni Daddy. Jun, anak.
Dili pa punto. Amo tining nakaputi. Solo.
Ah, sumangkon din. Guys, na dito tayo sa farm for how many days na hindi tayo nakapunta dahil nga na busy sa bahay, ay mag-update tayo kung ano mga nangyayari dito, mga kaganapan. Kasi meron daw mga bago dito, like dito sa function hall, meron ng pa-flooring si Brenda. Yan! Oh my God! So nakita nyo naman sa mga last videos ko, yung paghakot ng mga lupa doon sa papunta. Hala, kailangan pa dito siya lupa ha. So this is one load. So meaning, it naka ano, nakasimento na din siya, naka block na siya papunta doon. So this is the update. So kailangan na siyang natabakan na siya na dito ng lupa. So dito na site. So I think this is not one half, parang 3/4 siya na naano na ng lupa. No, kasi bumili siya doon na ng lupa. So kailangan siyang maghakot na naman ng lupa papunta doon para ma-occupy na lahat, para ma-simento na siya, para ma-flooring na talaga. Kasi itong mga bato eh, ang tagal kasi itong makuha ng mga bato, ang tigas kukunin ba, mga bato-bato. So yan, nag-start natin pa flooring kasi pag magsisiminto na to, magiging maganda na to siya. So hindi na siya maglapok-lapok. Basta ani oh. Like this. Dito, pak, o punta mo sa lupa doon oh. Diba? Ganyan siya pag ulan. Very mabasa. So, pag basa, kung matapakan ng mga tao, so, Ano talaga siya, magpita-pita, magkalapok-lapok ba sa Bisaya pa. So, ang mangyayari, pag simento na to, so okay na to, hindi na siya masyadong malapok kung ulan man. So yun din naman ang ano natin kontra ang ulan pag event-event. So pag maulan, tapos doon, maglapok-lapok sila doon, na. Pero, kaya nga gagamit ditong simento, magsisiminto dito na daan, dito, dito at papunta doon para pag punta dito ng mga bisita, hindi na siya maglapok-lapok pa yung dito. Kaya kung mag kuan pa sila, kung mag dito magkuan, maglapok-lapok. So madadala niyo yung mga putik dito sa loob pag ano na. So kailangan simintuhin din siya ng pathways dito papunta doon. Ayan na. May-ari oh. Ayan. Lagi mo magbinbilya.
Uban flowers kay dry, ibig sabihin mo rag may problema sa iyang ugat,
No? Lagi siyang kaa.
Sa iyang
Pag-spread sa root siguro na.
Ani tama na kuwaon.
Para luag.
So kaya mo need mga tagang Sidro karon kay paakot na ko ni sa amo ni butang ang bulak.
Ipakuan sa kay dapat mo kaang pwede pag transfer nimo ng mga nani.
Mabuto karon pa transfer. Amo ni
O isulod ra nimo. Isulod ra nimo. Or lugoton jud.
Ano na ko pila na kabuok. Kay sulod din ako.
Di ba what I mean ba imo jud ning kung isulod nimo, Tanggalon jud ning goma.
Tanggalon ang kuan. Murag ana lagi may tabo.
Tanggalon jud siya kay Para mas spread siya.
Dapat itaktak siya.
Na makita ba luta pud.
Ha?
Makita ba yuta?
Ano kay sinakuha?
Ah, kato. Nami mga kuan din mga naka ano na nakatambay na kanyang bridge.
Tak. Pantat ni.
So kailangan na siya ay di na kailangan no.
Di na siya kinahanglan sa kay ugma ka mo baba pa man siya. Masugod naman sila ugma.
Kaya nga.
Magpalay ana-ana kay kaning tubig mo padulong man na dito mo.
So doktor po na sila makuha kay madisturbo man sila dani. Mator pa sila doktor.
Kay pagkauman nila anong tambak, huwag mo naman sa metro.
Paluagon di ay. So kadi siya, maigo ba ka bayot? Kani.
Maigo siguro.
Yana naman yung spread mo. Di maigo kay.
Kani naman sa tambakan kayo diya. Kay semento naman na diya. Kay mo naman ang level.
Ay oo.
Kanila man
Dali lang dali gitna na. Pwede ra basta maigo ra.
Ay sa batsada kayo gid siya oh, tanawa kay nigma trim.
Kita Aga sa kita yung sa to kunawiran agay ang mga stapler man dai.
Dapat ito ako mag-trim, ito mag-trim kay.
Ate ra, te ate.
Ikaw pa ayo kan ano. Ano, kada kay no.
Kinahanglan di sa paminti lagi itrim kada nimo tubo Para mo ana kay kung tag-as man gud mo ana ha.
Oy, oo.
Murag na bonsai ba gagmay ang dako.
Plano ko siya pamutlon, bulo na putlon kay nama kinahanglan itanom man siya.
Kaya pag kato naman na siya.
Mga nako sa Isidro. Pangkakato ko na tayo ko. Pagtanom man ako sa tanan. Kani pahakot na ako. Isod pud mo.
Siya siya tanawon nga nana ra.
No.
Nasa pa nasa shape.
Tapos dapat Dapat yun, no. Abi nog lain ni siya tanawon siya tan bigla. Sumuday na inigbutang siya sa kanang ana.
Ito, siya tanaw, tanaw, siya kita tanaw na.
Ikat dahil pagbubuka, mura na siya circle.
Ganda tingnan oh. Sila to dagan pa oh. Oh, di ba? Aray! Dito din. Oh, lara oh. Ah, tsada pa tayo tanaw. Tsada pa kay bag na si line nga. Tsada tanaw kay mara sa gilainin ba ang mga kuan kilid-kilid no? Di color line, another color dapat sa center niya.
Glow in the dark.
Oo. Oh, di
Samot na niyo ni bulabong na ni siya.
Kailangan na di siya kuan kay ang I love the tinaguan ba.
Amo tayo pag-transfer mga bulak ito tanan diri. Paano sa tanan ipaikot.
Pwede, dari ra oh.
Ay, siguro para sa baka. O dinhi na lang sa sila tanan. Tanggalon mo tanan kay
Okay, magkuan na sila, maghakot yuta. Paluagon man yung pan.
Kay magpatambak man yuta isa ka load ta 10,000 man.
Mahal bit.
Nya ano na nako, tumumo na ako ning pool. So ang may tabo, kanang yuta dana, tanggalon ko dito. Palagon ako na dito mga ana lang kita. Tanggalon Kay mo ni may mong pool nya sakto na may dani kay semento, drainage man nila sa gilid.
Oh, para makales.
So sakto ra siya. Dito medyo luwag-luwag pa man. Di ba may tabo kay pool. Ba't nga nag-drainage sa gilid, di ba kay in case mo overflow, di ba?
Dili ka siya huot ang pagitan sa pool dayon sa imong kuan? Nabi dalan makapod.
Kuan man. May nga na yung kaluwa.
Dili ka siya venue pool dayon?
Dili kay dani naman tama ng Semento sa pool.
Ang kwaon.
Sa gilid dani ang drainage ug hagdan. Dani, So
Ah, okay. Dapat di space.
Ang problema naman ani kay gimo yung dianan dani.
Simintohon dyan mo yapon dani no.
Oo, kay watak
Mo kuan man yapon.
Depende baka yung butan ako kanang
Pathways na ba ana lang ba? Oh, kana nana lang ayun ang tanan. Pero nalay mga grass nga effect pod.
Alam sa ilubong.
Ang plano ko na ako straight lang pathway kanang square square lang siya ba. Or bilog.
Pathway gani, pathway na lang.
Ba Islands Nature Stream ba? Ang plano na ako buong palibot ng hagdan.
Ha?
Bale, pool man siya, square sa pool. Ang square sa pool kay may ana ba? Ana tas O para palibot siya bisag asa mo pwesto.
Ah, para na may ingkuran? Oh, kaya gina may paingkuran. Ah, tsada. Ikapoy may magtiduga pod sa pool.
Kung gusto po na ako pagdating ko din sa sulod, dinhi nga area. Nakatong sa
Apit.
Ito dito sa kuan Balaw, Albay. Pang libre ito naligo na yung gwapo nga bata bitaw.
Ay, kato kita tadulo.
Di ba iyang gilid kay may bangko.
Kato gali.
Mo nabot ka na anak kay ano, ana man.
Katong dadto nga part na bangko nga hagdan.
Diha.
Oh, ana. Pambata din.
Gyud.
So tagiluwag pud kayo to pool.
Di ba murag sa sulod na ingkod ka palibot.
Chika-chika na din mo. Ano mo magchichill na din mo kakaan.
Nya ang iyang tubig kay pa naog pod pa laog dito.
Correct. Luwag po to nga pool kay.
Kung training naman sila sa kanang kuan, na naman ni permit tapos mag water testing naman naa.
Oh, maora.
So, ang ako sa ikuan sa is exclusive lang ta siya sa ato o kanang sa guest.
No, nga a-house.
Overnight diya. Sulit sa kanan sila pool. Pero kanang daytime,
Ayun siguro ipak ligo na.
Pero kung di man magina sila.
Mali, hindi ba nato na makuan dyan nga maligo ana ana.
Pero kung mamo oh. Pero sa hindi 20 man ang entrance, kung maligo sila magbayad sa 50. So dili siya mandatory nga pagsulod.
Pool diet no.
Diretso 70 diretso kasi 70 mo siguro sa laga.
75.
75. Dili siya pagsulod nimo 75 diretso dili. 20 na gud ang entrance. Pag gusto maligo, mabalik dito para maka Wristband.
Additional 50 ah.
Ah. Pero ang ako dinhi sa agtang.
<laughs> Para maiba dili sa kuan. Dili sa wrist. Yan. Sa dagko na nimo mga isda dani.
Ato lay maana na pod.
Yabon na po.
Dili ma-arc na na siya.
Pero
Ay, dito na ako ibalin ng
<laughs>